Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na matagal na kayong hindi nag-uusap at hindi ka na niya pinapansin. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero ikaw ay baliwala na sa kanya. Kaya ngayon, gusto mo ba na makausap siya? At ngayon mismo, tatawagan ka niya at makapag-usap kayong dalawa? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo at makakatulong ito sa inyo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At sindihan mo ito at patakan ang kanyang pangalan at apelyido na nakasulat sa papel. Kahit ilang patak ay pwedeng-pwede po. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong tatawagan ka niya ngayon mismo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pagkatapos ay ihipan mo na ang kandila at saka kunin ang papel, pwede ilagay sa plastic o ziploc at saka itago o dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo at palagi na siyang tumatawag sa iyo, ay pwede mo nang itapon ang ritual. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.